Nasa linya natin, Secretary Bienvenido Laguesma, Department of Labor and Employment, DOLE. Secretary Benny, magandang umaga po sa inyo. Si Joel Siweng po ito.
Magandang umaga po.
Magandang umaga, Joel. Magandang umaga, Weng S. At magandang umaga po sa lahat ng inyong mga taga-subaybay at taga-tangkilik.
Marami yung nagtatanong, Secretary Benny, itong TUPAD, yung tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers, so yung TUPAD program, bakit meron pa rin daw ganito? Eh, wala na raw po tayong pandemic. Ewan ko kung paano sasagutin po ng DOLE yan. Natatawa kayo?
Madali lang pong sagutin kasi po yan naman ay, yan po ay hindi lamang dahil sa pandemic, yan po ay tulong panghanap buhay para sa mga disadvantaged at displaced workers.
Opo.
Mm.
So kahit hindi po pandemic, meron po mga disadvantaged at displaced workers. Kaya po patuloy po ang relevance, ang kahalagahan TUPAD program, lalo na po sa panahon ng kalamidad. Matatandaan po ninyo, Joel at Weng, na itong taon na ito, sunod-sunod po yung bagyo na tumama sa ating mga kababayan. At dito po napakinabangan ng husto ang TUPAD program.
Ano po ang pagkakaiba ng TUPAD? Kung gano'n ang layunin ng TUPAD, anong pagkakaiba niya sa AKAP? Bakit magkahiwalay pa yung programa na mukhang pareho ang layunin?
Hindi po sila pareho kasi po ang TUPAD po ay cash for work.
Mm. Ah, alright.
Ah, okay. Cash for work.
Oo.
Oh.
Pinagtatrabahuhan po siya, pinaghihirapan po siya.
Hindi siya plain ayuda, Secretary.
Ayuda in general term, pero siya po ay cash for work. Hindi po siya pinagkakaloob ng walang ikangay trabahong ginagawa ang mga benepisaryo.
Mm.
Magkano yan, Secretary? Paano ba bigayan yan?
Ang bayaran po, ang swelduhan ay nakabatay po sa minimum wage na prevailing sa rehiyon.
Mm-hmm.
Kung kagaya po sa National Capital Region, 645 pesos po ang minimum.
Okay.
Yan po ang kaukulang halaga na dapat mapagkaloob sa isang benepisaryo ng TUPAD. At ang minimum na araw po ng pagtatrabaho ay 10 araw.
Paano po natin na-monitor, Secretary, kung yung buo na kapalit ng cash do sa work <laughs> ay naibibigay ng buo at hindi nababawasan bago mapasa kamay ng benepisyaryo?
Ay hindi po. Sinitiyak-tiyak po namin na pag binigay po yan sa benepisaryo, buo po yan.
Mm-hmm.
Dahil ako po, marami na po akong eksperyensya na mayroon pong payout, akin pong mismong binubuksan ng mga sobre. At tinitignan ko po. Pero pagkatapos po niyan, siguro hindi po namin na talaga mako-closely monitor kung anong ginagawa ng benepisyaryo sa kanyang tinanggap na halaga.
Mm-hmm.
Pero Isa sa kamay ng isang benepisyaryo ng buo po ang halaga, wala pong bawas.
Okay, kung halimbawa po, Secretary, malaman ninyo na merong nagtsani do sa halaga na dapat sa benepisyaryo o bumawas, meron po bang parusa na nakatapat doon?
No, may kumangkong. Oh.
Kung siya po ay kawani ng Department of Labor and Employment, subject po siya sa disciplinary action. Kung siya naman po ay hindi saklaw ng Department of Employment at may magreklamo, meron po kaming mekanismo upang subaybayan at pagkaway gampanan po ang tungkulin kung kinakailangan hainan ng kaso, hahainan po ng kaso.
Okay, bakit po kailangan daw doon sa distribution event ng TUPAD? May mga kailangan pa bang may mga politicians doon, Secretary, o hindi naman kailangan?
Actually po, yan po ang isa sa mga challenges ng Department of Labor and Employment kasi karamihan naman po ng constituencies ng mga atin pong mga politician, local government officials, ay doon po sa kanilang area. At wala naman po kaming istriktong regulasyon, pagbabawal kung sila po ay napadaan at na medyo nagpakita po doon. Ang amin lang pong tinitiyak, sinisikap, maiiwas po doon sa pamumulitika ang pagpakaloob po ng mga benepisyo galing po dito sa programang TUPAD at iba pa pong mga programa ng Department of Labor and Employment. Pero ang realidad po, marami po kami mga kapartners, accredited partners na medyo kasama din po dyan ng local government units. At mahalaga po na ma-monitor din namin kung anong kanilang ginagawa at kami rin matignan nila paano kami nag-iimplementa ng aming po mga programa.
Okay, would you know, Secretary, kung magkano po ang inilaang budget para po sa TUPAD para sa susunod na taong 2025?
2025.
Doon po sa inihain na GAB, 35 million pero nabawasan po ng 18 billion. So sa 2025 po, ang TUPAD po ay mapagkakalooban ng humigit kumulang 18 billion piso po.
18 billion.
18B.
All right.
Opo.
Paano ba ano inaano yung ano pinipili po yung ano nito, yung beneficiaries nito?
Beneficiaries.
Meron po kaming guidelines na pinatutupad at ang mga, yun nga po nabanggit ko, in general, ang mga nagkwa-qualify po dyan, yung nasa sektor ng disadvantage at mga manggagawa po na na-display sa kanilang trabaho. So, ang pagpili po, ang nangyayari kung meron po kaming kapartner, whether an accredited organization or a local government unit, meron po silang listahan na aming binabalidate, pinoprofile po namin bago po magkaroon ng tinatawag na orientasyon saan ipinaliliwanag ang obligasyon Lang
Ako, nawawala si Secretary Benny.
Oo, Secretary. Oo.
Oo.
Yes.
Ayan.
Ayan,
Okay. Alright. Secretary, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka, ha. Thank you, ha.
Sir, thank you. Good luck po.
Maraming salamat din, Joel at Weng S., sa pagkakataon po na magbigay ng pagpapaliwanag. At ulitin ko lamang po, ang tupad po ay cash for work. Hindi po ito pinagkaloob dahil lamang sa pandemic.
Yes. Mhm.
Ayan.
Ito po ay isang programa na nakita na kinakailangan magpatuloy upang mabigyan po ng ika nga, temporary emergency employment ng ating mga kababayan para ho magkaroon sila naman ng panggagalingan ng kanila pong ika nga gastusin. Kahit na maiksing araw lang po ng pagtatrabaho, eh nagkakaroon naman po siguro ng pakinabang po sa kanila at kanilang pamilya. Kaya muli maraming maraming salamat.
Alright. Ingat kayo.
At Joel at Weng S, isa na lamang.
Thank you, sir.
Gusto ko lamang pong ulitin ang panawagan sa ating pong mga employer na hindi pa nagbabayad ng 13-month pay kahit po ang petsa ay on or before December 24.
O yun. Sige po.
Baka po pwedeng ipagkaloob na po natin ng mas maaga para ma-avoid naman nila yung holiday rush at makapag-budget po sila sa kanilang tatanggapin na 13-month pay. Maraming maraming salamat sa pagkakataon, Joel at Weng S. Mabuhay po ang inyong programa.
Secretary Benny, thank you, ha.
Thank you. Good morning po.
Alright.
Ayan. Mali.